Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin kahit may angkin kang kahusayan na pwede nga na alam mong may resulta ng maayos, dapat ka pa ring maging wise para ang nais mo talaga ang masunod sa iyong isipan, sa iyong ibang pangarap na negosyo basta mag-ipon ng mag-ipon ng magiging puhunan, doon ka lang magiging matagumpay dahil wala kang magiging utang pag nag-umpisa, at okay sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema, laging maging mas maingat at mapagmasid na mabuti ngayong araw, at dapat din na iwasan ang magtiwala kagad sa kasama sa trabaho, nang safe ka sa sinyales na suliranin. Sa pagmamahalan ay may masayang pagmamahalan ngayong
Araw. Walang sinyales na tampuhan, mas mainam na makagawa ng masasayang gabi ng pag-iibigan, at nang maalisan kayo ng mga negatibong enerhiya sa katawan ang bawat isa, at sa pera ay sinupin lang dahil nasa pamilya mo ang swerteng pera ngayong araw ang pahiwatig.
Aries, mga numero sa Lotto number ten, number twenty-three, number forty-one, number twenty-nine, number ten at number fourteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat kung may biyahe na ikaw ay pupuntahan ng makaiwas sa kagalit na tao at magastusan, basta magdasal pagpapunta sa lugar na tagpuan para makaiwas ka sa sinasaan na pag-iingat na bad energy. At ngayong araw kahit may good energy ka ng swerte ay dapat ka lagi kang maging mas maingat, basta ang iyong kagustuhan na nasa isipan, na dahan-dahan ay sure safe ka ay ikakaligaya mo ang resulta ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig kung biglaan kang makakagawa ng isang desisyon, ang dapat ang lahat na iyong pag-aralan ang sitwasyon, para maging maayos ang lahat, nang maging masaya ang lahat ng mga kasama. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang, mag-invest ng pera ngayong araw nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay huwag kang umasa sa mga kasama sa trabaho, kahit natulungan mo sila ng nakaraan ay hindi ka magagawa na matulungan, dahil ang kagustuhan nilang maungusan ka sa pag-asenso ang nasa kanilang isipan. Dapat na ipokus mo ang iyong sarili sa mga gagawin at magbibigay sa iyo ng pag-asenso sa trabaho. Taurus, mga numero sa Lotto number five, number thirty-two, number twenty-seven, number twenty-five, number forty at number thirty.
Gemini, ang pahiwatig kung may kausap na matahimik na tao ay dapat kang mag-ingat sa mga sasabihin, dahil ang ibang salita na iyong mabibitawan ay pwedeng makuhanan ka ng iyong karunungan o kaya lihim na magalit sa iyo. Dapat ay maging maingat sa isasalita o magbigay ng kaalaman, at kung may pirmahan na gagawin ngayong araw ay dapat na iyong magawa, sinyales na makakatulong sa pamumuhay, at ngayong araw ay maging mapagkumbaba sa mga kapatid, para maging tuloy-tuloy ang maayos na relasyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay mas naaayon sa iyo na gumawa ng matahimik dahil kung makikasama ka sa mga tawanan o kwentuhan sa mga kasama sa trabaho, ay may sinyales na makukuhanan ka ng swerte sa trabaho ng iyong mga kasama. Sa iyong pera ay dapat kang maging maingat sa pagbibigay ng tulong sa ibang tao, nang wala kang maging suliranin sa kanila, at iwasan mo rin magbigay sa uncle ng pera. Gemini, mga numero sa Lotto number thirty-six, number twenty-one, number twenty-four, number seven, number eighteen at number fifteen.
Cancer, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw sa iyo ay pwedeng sa mga gagawin ay biglaan na magpapasigla sa iyong kasiyahan para sa iyo ang magagawa, na magpapasaya sa iyo na pwedeng sa pera o sa mga project ay may pag-asa ng matupad dahil magiging okay ang makakasama, at ngayong araw ay huwag ka lang magbibigay ng iyong karunungan kagad sa mga datihang mga nakakausap, at iwasan mo rin ang maging mabait, lumayo ka na pag nakadarama ng pagkaawa sa kausap ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay una dapat ang pamilya na iyong mabigyan kung mayroon kang ekstrang pera, nang laging may grasya ng buenas sa pagkita ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig sa iyo ay dapat ka lang mas maaga lagi pumasok, nang makuha mo ang pagtitiwala ng boss mo nang gusto kang makasama sa trabaho para sa pag-asenso. Sa pagmamahalan, ay maging matahimik muna bago magsasalita para okay ang maging pag-iibigan, nang walang maging suliranin sa relasyon. Cancer, mga numero sa Lotto number seven, number twenty-one, number nineteen, number eight, number forty at number twenty-seven.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging mapag pasensya sa iyong magagawa na ugali sa mga katransaction dahil doon mo malalaman ang pamamaraan na magandang gagawin para magkaintindihan sa pag-uusapan dahil ang kausap ay may good vibes kayo na pwedeng makabuo ng isang maayos na pagkita ng pera, at ang iwasan mo lang ang kadil na malambing ang kinikilos at ang salita dahil pag nagtagal kayong magkakasama ay baka suliranin sa pera at pag-iibigan, dapat na maging maingat ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ay isa sa miyembro ng pamilya kung magsasabi ng plano ng negosyo, ay iyong payagan pag may hawak siyang pera na magagamit, pero kung hihiram sa iyo ng pera, ay pigilan mo muna dahil mahihirapan makaasenso dahil galing sa paghingi o pag-utang ang ibang puhunan. Sa trabaho ngayong araw ay maayos at walang sinyales na problema. Kung sa trabaho ay talagang maayos ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magbigay ng mga salita na pumupuri sa kasama, kukuhanan ka lang iyong swerte sa hanap buhay ng ganoong tao. Leo, mga numero sa Lotto number five, number eighteen, number thirty-nine, number twenty, number thirty-three at number fourteen. Virgo, ang pahiwatig ay maging mas matyaga ngayong araw kung maiinis at mawalan ng paghihintay ay pwede kang mapasok ng ikakalungkot, at huwag mo ipapakita ang nadarama na pagkainis para ang makakausap ay hindi na umatras sa inyong mapagkakasunduan, at kung may usapan kayo ng mahal, ay ipagpaliban muna ninyo ang pupuntahan dahil may sinyales na gusto lang makaisa ng makakausap, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may lakad ngayong araw ay bigyan mo ng advice na maging striktong ugali sila, nang makaiwas sa pwedeng makuhang problema kung magiging maunawain na masyado. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na pwedeng mabigyan ng problema, ang pagiging maingat at maunawain ang dapat na iyong magagawa, at siguradong makikita mo papano maiiwasan ang sinyales na suliranin sa hanap buhay. Virgo, mga numero sa Lotto number fourteen, number twenty-one, number eight, number thirty, number twenty-seven at number fifteen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may aura.
ka ng swerte, gawin mo ang iyong plano na gustong gawin at makakagawa ka ng kasiyahan sa pakikipag-usap, at kung may deal ka sa kamag-anak ngayong araw ay iwasan mo muna kayo magkaroon ng kasunduan lalo na kung may pirmahan para wala kang maging suliranin sa kanila, at kung may schedule ka na kakausapin sa malayong lugar ay okay pa rin na iyong magawa, pwedeng may matuklasan ka doon na isang bagong idea na magagamit mo sa naaayon na pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay pag-iingat sa bawat kalusugan, may senyales na may hangin na dadaan sa tahanan na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan. Dapat ay laging mag-ingat sa kalusugan at mga kinakain ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig, ay sabihan na makakainam sa kanila ang huwag makipag-transaction ngayong araw, pero kung tutuloy sila ay huwag magdala ng malaking pera para makaiwas sila sa kalungkutan. Sa trabaho, pag wala ka sa kondisyon pumasok ay okay ang mag-absent, pero kung papasok ka naman ay iwasan mo ang magtiwala kagad ng lihis ka sa gastos at kalungkutan sa hanap buhay ngayong araw. Libra, mga numero sa Lotto number fourteen, number thirty-two, number nine, number twenty-seven, number forty at number nineteen. Scorpio, may pahiwatig ang gabay kung ang kausap ay laging nagbibigay ng magagandang salita o deal na magagawa daw na maayos. Pag ganoon lagi ay iwasan mo na lang, mag-focus ka na lang sa maliit na deal o buy ang sell at doon ka makakagawa ng kasiyahan sa mga nagagawa sa araw-araw, at ngayong araw ay bawal muna ang pagpirma, nang makaiwas ka sa pwedeng maging problema, at unahin mo gawin ang napag-usapan ninyo ng minamahal pag natapos ka sa dapat na gagawin, dahil magpapasigla ng inyong kalusugan at ng aura ng mga swerteng sa ibang magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kahit may ipon ka ay huwag ka magpapautang sa kaibigan ngayong araw dahil mas madadalan ka niya ng bad energy, ng kagipitan sa pera, mas naaayon pa sa magulang ang mabigyan ng pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ay magpakaingat ng husto sa mga gagawin ngayong araw nang makaiwas sa pwedeng problema, umiwas ka sa kasama sa trabaho na mahusay magsalita, dahil baka ikaw pa ang maging mabagal sa gagawin pag iyong nakasama.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may project sila, ay iyong suportahan kagad ng maayos at laging bigyan ng advice na makakabuti sa kanilang project. Pero pag alam mong tama sila ay pabayaan mo ang pamamaraan nila, naaayon ng magawa nila na maging matagumpay ang gusto nilang gagawin. Scorpio, mga numero sa Lotto number nineteen, number thirty-four, number twenty-one, number thirty-six, number forty-two at number two.
Sagittarius. Ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa iyong gagawin na pagtitiwala kagad, nang makaiwas ka sa tao na hangad lang ay maisahan ka, at nang makakaiwas ka sa ikakalungkot, basta laging manigurado at maging wise ay okay ang magagawa mo sa deal, at ngayong araw ang maging istrikto sa ibang kausap ay dapat mong ipakita sa kanila, para makita nila na ikaw ay mapagkakatiwalaan, na pwede kayo magsama para sa isang maayos na pagkita ng pera, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay walang kang paglalabasan ng pera ngayong araw sa ibang tao, ang minamahal mo lang dapat mong na mabigyan at mga anak lalo na ang may asawa, para ang swerte mo ay may bahagi mo sa kanila ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat, sa usapan pagtungkol sa trabaho na kailangan ay desisyon, nang nakakarami umiwas ka na kagad pag tatanungin ka para wala kang maging suliranin, sa hanap buhay at kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay normal na araw na maayos, at walang sinyales na problema ang laging inuuna ang pamilya sa mga dapat na magawa, ang laging nagbibigay ng positive energy sa tahanan at kasiglahan ng mga kalusugan. Sagittarius, mga numero sa Lotto number twenty-four, number fifteen, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six at number thirty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay iwasan mo muna ang mga deal sa kamag-anak dahil kahit magkasundo kayo ngayong araw, ay may kamag-anak din na sisingit na makakasama ninyo na may galit. Sa ibang araw kayo gumawa ng usapan pag okay talaga ang deal ay magkakaroon kayo ng kasunduan, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma, at kung may deal ka pa ay ipagpaliban mo muna sa ibang tao, dahil nasa pamilya ang mga aura ng iyong swerte, kung may mga plano para sa kabuhayan, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay maayos ngayong araw sa pagtulong, pagpapautang. Kung may extra kang pera ay okay ka magpautang sa talagang kakilala, at makakabayad ng maayos. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng problema, mas maging maingat ka sa ginagawa at sasabihin sa mga kasama sa trabaho, mag-focus ka na lang sa iyong gawain at iwasan mo rin ang kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may senyales na pwedeng tampuhan, dapat ay maging mapanuri na mahaba ang pasensya, nang walang makapasok na problema sa pag-iibigan. Capricorn, mga numero sa Lotto number thirteen, number twenty-one, number forty-five, number eight, number thirty-four at number thirty.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay mahina ang enerhiya mo na nagbibigay ng swerte. Gawin mo na lang ipagpaliban ang ibang deal para makaiwas ka sa gastos at mainis, at huwag ka rin magbiyahe ngayong araw at sa mapuntahan ay pwedeng mayroon kang makaaway na tao. Okay pa sa iyo ang makasama ang minamahal pag natapos na ang mga gawain para ang kasiyahan ninyo ay maalisan ng nagpapahina ng kalusugan, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig ng gabay kung mayroon silang pupuntahan na deal, at maglalabas ng pera ay huwag na silang tumuloy na iyong maaga na masabihan para walang makuha na problema sa kanilang gagawin. Sa trabaho, ay may pahiwatig na may masayang araw ang maging maaga makapasok sa trabaho, ay magbibigay sa iyo ng masayang araw ng pag-unlad, at iwasan mo lang makisama sa kasama sa trabaho na mahilig sa alak dahil pag nakasama ay gastos at ibang tukso na gastusin ang makukuha. Aquarius, mga numero sa Lotto number fifteen, number twenty-nine, number twenty-one, number forty, number thirty-three at number twenty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may kinaiinisan kang kadil ay iyo pa rin kausapin at may senyales na makapagbibigay sa iyo ng bagong kaalaman, na magagawa mong magamit sa mga plano mo sa ibang pamumuhay, o project ang pahiwatig, at ngayong araw ay okay ang aura ng pagpirma kung meron pag-unlad ng pera para sa iyo, at okay din ang karisma kung may maliit na suliranin sa mga kapatid ay magagawa mong magkasundo sila ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay unahin mo lang na mabigyan ang minamahal ng tuloy-tuloy na maiipon, ang perang swerte para sa inyo, ang iiwasan mo ay magbigay sa pamangkin at uncle. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos at walang sinyales na problema. Gumawa ng matahimik, nang makakauwi ka sa tahanan ng masaya, at ang iyong iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magbigay ng karunungan dahil gusto ka lang makausap para ikaw ang kukuhanan ng kaalaman. Iwasan mo nang maging matahimik ka ngayong araw sa hanap buhay. Pisces, mga numero sa Lotto number two, number twenty, number fifteen, number thirty-seven, number thirty-four at number forty.